Hello mga ka-Okiks! Kumusta ang naging Lunes ninyo? Ako, maraming ganap, ika nga. Siyempre, tungkol lahat sa farming. Sa umaga ng Lunes, nagkaroon tayo ng meeting kasama si Mayor Randy Salamat ng Alfonso, Cavite para pag-usapan ang pag-oorganisa ng Alfonso Cavite Farmers Cluster Association. Kasama rito ang pagpaplantsa ng On-the-Job Training Agreement ng Alfonso LGU, Farmers Cluster Association at ilang mga agri-state universities sa bansa para ang mga nag-OJT na mga estudyante ay diretso sa mga farmers dito sa Alfonso, Cavite. Bago naman magtanghalian, may meeting naman kasama ang mga De La Salle Dasma accounting students para ma-finalize ang aking talk tungkol sa Agriculture Symposium at Farmers Outreach sa darating na April 30.
So it's a 3 hectare organic vegetable farm.
At after lunch, dito naman tayo sa Sweet Spring Country Farm para sa orientation briefing ng 9 na college agri-students mula sa Tarlac Agriculture University na magkakaroon ng 240 hours on-the-job training dito, hands-on sa ating farm. Ang sarap makipag-usap sa mga kabataang may adbokasiya rin na agri at farming. Sana dumami pa ang tulad nila na ang pangarap ay maging tulay para makakain ang bawat Pilipino. Tuloy lang ang pagtatanim ng pag-asa ng bayan. Ika nga. Ayos!